Eh, na-lay off na naman po doon sa ano, sa dati kong pinagtatrabahuhan. Um, pahina na pahina na po talaga yung company. Sa, sa kaibigan po, na-lay off po. Tapos update po pala sa ano, no, visit visa na nag-tourist, uh, tourist dito para mag-apply po, no. Mga dahon, no. Pabagsakan na. Ngayon po, oh, nakakalbo na yung mga dahon.
Two years ago, I have only seventy-four dollars in my bank account. But today, I have twenty-five dollars. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke motherfucker.
Morning mga ka-herb. Ano, mag-aalas siyete na. Madilim pa rin. Naglalagas ng ano, mga dahon. At kumukulay na yung mga ano, dahon. Ito nakakalbo na. Kumukulay na yung ano, nag-iiba na ng kulay yung mga dahon. Nagiging dilaw, tsaka orange, tsaka pula. Dati pag naglalakad tayo ganitong oras, maliwanag na maliwanag. Ang alas sais, madilim pa rin. Pero ano, ramdam na lamig talaga, malamig. Tama, iba na yung suot natin ngayon. September pa lang. Kaya ano dito, yung mga talagang tinitreasure nila yung ano, summer dito. Dahil bib, ano lang, saglit lang po ang ano, ang init dito sa sa Canada. Dalawang buwan lang yata eh. Eh, na-lay off na naman po doon sa ano, sa dati kong pinagtatrabahuhan. Um, pahina na pahina na po talaga yung company. Sa, sa kaibigan po, na-lay off po. Tapos, ah, yun nga, yung mga na-lay off, hindi na makakabalik tulad ni Missus Binigyan na lang sila ng ano, severance. Depende po sa ano mo, sa experience mo kung gaano ka katagal. So kung five years ka, five weeks ng pay mo. Tapos kung mas matagal ka pa ron, multiply mo, halimbawa ten years times ten years. So yun po, na binayaran na po ulit yung second batch na na-lay off. Na ah, babayaran po. Ah, kumbaga tinawagan na po sila na di na po sila pababalikin. Tapos ayun nga, okay na rin, okay na rin po yun. At least nakaalis kami. May employment insurance si Missus At nakaalis kami pareho da, bago pa mamaya mag-bankrupt po, magsara yung company. Ano, mahirap na po, pareho kaming dalawa na walang trabaho. Actually ngayon po, pareho naman talaga kami walang trabaho. Hindi, kahit paano po, at least hindi po stressful na nasa company ka.
Na ano, pahina na pahina na po yung ano, yung income ng company. Medyo nakakaba po pag ano, no? Kung lalo na kung yun lang yung inaasahan mo na income mo buwan-buwan. Tapos update po pala sa ano, no, visit visa na nag-tourist, tourist dito para mag-apply po, no. Medyo na marami pong ano, nahirapan po na makahanap ng LMIA at saka work permit. Kaya yun po ang ano, ang sitwasyon po ngayon ng mga nagbi-visit visa po rito. Hindi po madali mag-apply ng trabaho. Mga dahon, no? Pabagsakan na. Ngayon po, oh, nakakalbo na yung mga dahon. Dami, oh. Parang nung last year, ano eh, binidyo ko rin yung mga yun. Ayan po. Ayan po, kulay dilaw na, oh. Yung dahon. Ayan po ang fall season. So, ano po, no, walang kasiguraduhan na ano, magkakatrabaho ka. Ito po yung ano po ah, base po sa mga nakakausap po na visit visa po dito. So, napaka ano po, laking sugal po, no. Lalo na kung sinanla nyo, binenta nyo po yung ari-arian nyo, nangutang po kayo sa Pilipinas. Tapos dagating dito, no, hindi pala ganun kadaling mag-apply ng trabaho. Kasi po maano pa rin yung standards nila eh. Kailangan meron kang ano, Canadian work experience. Ibig pong sabihin, nakapagtrabaho ka na dito sa Canada. At bibihira lang po yung nagbibigay ng ano, LMIA. Nung mga, nang, nung mga unang buwan ng taon, medyo nahirapan sila maghanap ng empleyado, ng mga applicants. Ngayon po parang siguro po dahil pagdagsa rin ng mga ano, mga immigrants, yung mga asylum seekers, yung mga pi- pinadala po rito, baka po dahil doon ay napupunan na po ng mga uh, workers yung mga hinahanap na ano, hinahanap ng mga employers po. Kaya, kaya siguro hindi rin natuloy yung ano, hindi rin na-approve sa, mga, sa kapatid ko eh. Baka gano'n ang mangyari. Hindi ma, kumbaga makakuha ng visit visa, makapunta rito, pero hindi makahanap ng ano, ng trabaho dahil walang company na ano, willing magbigay ng LMIA at saka work permit. So mahirap naman po yun, no? Pagdating eh, wala na nga siyang trabaho sa Pilipinas, tapos pagdating dito mahirapan pa. So malaking stress po yun. Tapos baka mamaya eh masisi pa po tayo.
Kaya sabi ko nga sa kanila, mas maganda dumating kayo dito yung may work permit na kayo galing dyan sa Pilipinas. Kaysa pupunta kayo dito, magsusugal kayo ng visit visa, tapos hanap ng trabaho. Paiba-iba po kasi dito eh. Hindi, hindi consistent. So i-announce ng gobyerno na ganun. Pero wala namang willing na employer na magbigay ng L M I A o kaya at work permit. So paano yun? <laughs> Parang hindi align, di ba? Yung gobyerno tsaka ano, um, eh, mga employer, mga companies. So hindi, hindi malinaw. Magbibigay sila ng solusyon tapos parang ano lang, kumbaga ipakita mo lang na ginagawa mo ng solusyon pero hindi mo naman mini-make sure na yung mga employer ay naka-align doon sa solusyon na binigay mo. Tapos uh, about naman doon sa work permit, no? Mga work permit workers po dito sa Canada, nakausap ko, ang problema naman nila, hindi sila ini-sponsoran ng employer para maging P R po. So ibig sabihin, ano, renew lang sila ng renew. Wala silang ano, ah, chance na maging P R sa Canada. So sariling kayod daw po sila. At i-research pa nila kung paano sila magiging P R po. Dahil yung nung nakausap nila yung H R nila, ano, ah, dito sila ano, ah, susuporta ang maging P R. Kasi ang reason ng, ano yung reason ng employer dyan, once kasi na maging P R sila, aalis na sila sa company, di ba? So kaya sila hindi sinusuportahan para nandun pa rin sila sa company at hindi sila aalis. So yun po, no. So pagka ganun po, ano, ah, sitwasyon, make sure na meron po kayong plan B na paano kayo magiging P R. Huwag kayong hihinto na gano'n na lang, na tuloy-tuloy lang, work permit lang. Huwag po, humanap kayo ng solusyon. Marami pong solusyon dito sa Canada. Lalo na pag may papel kayo, pag may, ah, work permit kayo, at least marami pong way. Maghanap kayo ng ano, ng, ah, employer na pwede kayong bigyan ng L M I A at work permit, na i-sponsoran kayo maging P R, di ba? So yun po isang way. Or D I Y po. Kayo po ang sarili mo, lumapit kayo sa ano, or lumapit kayo sa mga lawyer, immigration lawyer, para matulungan kayo sa pag-apply nyo ng P R.
So, yun muna po, no. Sana po nakatulong yung information natin sa inyo. At tuloy lang po ang pag-apply. Huwag kayong ano, susuko. At huwag kayong mangungutang naman. <laughs> Huwag kayong mangungutang. Mag-ingat po sa ano, sa finances nyo. Lalo na pag yung parang sinugal nyo na lahat. Huwag nyo po ilagay lahat sa isang basket lang yung ano, yung plano nyo po sa buhay, no? Kasi para at least meron kayong backup plan. Ngayon kung sinugal nyo lahat po, dahil mahirap po yun. So, yun muna po, no? At maraming maraming pong salamat. God bless.